Aquarius kasama si Capricorn. Nakita ng Aquarius na si Capricorn ay isang makalumang matandang lalaki. Naniniwala ang Aquarius sa pagkakaroon ng espasyo. Naniniwala ang Capricorn sa obligasyon. Ang nakaka-relax at kaswal na pananaw ng Aquarius sa buhay ay nag-aalala sa Capricorn. Madaling magsawa ang Aquarius sa tradisyonal na diskarte ng Capricorn sa buhay. Gayunpaman, ang parehong mga palatandaan ay may isang malakas na kahulugan ng mas malaking larawan. Ang kombinasyong ito ay mahusay para sa negosyo. Ang Aquarius ay maaaring makapagpahinga ng Capricorn. Ang Capricorn ay maaaring magbigay sa Aquarius ng isang pakiramdam ng direksyon.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga saykiko ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Tumawag sa 1-800-498 878 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.